Lahat po kada birthday ko, Tonton, may problema. <laughs> Thank you po sa lahat.
So, kakatapos lang ng birthday ni Allen kasi kahapon yung birthday ni Allen.
Oo.
Kaya boy ngayon, akala niya tapos na lahat ng celebration.
Uy!
<laughs> Hindi niya boy alam, yung girlfriend kasi ni Allen naghanda na surprise sa kanya. At boy, syempre ako, may iba pa akong regalo kay Allen pera sa may van.
Uy!
Oo.
Ito ba?
Oo, di ba? Kayo ngayon nagpagawa nun. <laughs> Ito yon, yan. At mamaya natin i-reveal yan kapag nandun na si Allen.
Yan.
Ayan, sunduin muna natin si Allen. Sabi natin kakain lang tayo sa Lamarang, pero hindi niya alam. Allen. Hoy, mayo ka dyan. Sige, kakain tayo.
Mayo ka dyan.
Kumain na lang tayo sa ano.
Nagugutom na ka.
Ha?
Nagugutom na. Kumakain na.
Nagugutom ka na ba?
Magpapalubong na ang basta ko, no?
Kumain tayo.
Kakain? Ha? Saan? Basta kasi, tuloy mo. Ako na, lilibre na kita.
Uy! Uy!
Tatanong ka pa.
Sinasabi ko. Uli ka na.
Alam mo na.
Okay na ako.
Ha?
Okay na ako.
Eh, mag-ano ka naman, hayop na to. Kakain man lang.
Kaya lang, kakain.
Eh, wait lang pala. Eh, tawag dito. Pipiringan muna kita. Para. Dali!
Expected agad eh.
Ha?
Ba't may pagpiring?
Gusto surprise ito mga favorite foods.
Ano naman yan?
Yeah. Ah, piringan muna kita. Yan, ha?
Oo.
Tara, tara.
Pasok ka muna. Ano? Sige, pasok ka lang. Ayan.
Oh, ayun, Ay!
Saan niyo ba ako dadalhin? Saan ba?
Basta kasi kakain lang naman eh. Ikaw wag ka mag-expect hindi mo na birthday. Ano?
Ay, hindi na ba? Hindi na ba?
Uy, kuya, saan ba to? Uy, teka lang. Ha? Teka lang, kasi umano ka.
Ayun, puro reklamo. Wala ka ng tiwala, guys.
Ikaw wala kang tiwala sa mga ano.
Wala talaga pag sa'yo.
Ako ililibre kitang eat all you can.
Eat all you can.
Eat all you can.
Pag ako nagbayad dito, ah.
Ako magbabayad. Oh. Ano ba?
Happy birthday. Happy birthday to you.
Happy birthday, Team Allen! Nabigla ka? Nabigla ka? Ha? Ako din nabigla eh. Nagulat ako sa may tambol. Hindi pa nakakaalis yung piling ko, tinambol na rin. Sana all, sino surprise? Eto, sino mang susurprise sa'yo? <laughs>
Hello!
Oh. Ano yung message mo, Allen, yung seryoso?
Magbabait ka na.
Oh, kiss niya! Kiss niya! Ay! Di nila. Hoy, ayun na, nagta 23 gifts na. Panis lahat ng 23 gifts na sa regalo ko.
Ay, talaga naman. Talaga naman.
May regalo din pala kayo? May regalo din pala kayo?
Yeah.
Ayan, nagsama-sama ang mga fishball.
Happy birthday nga pala eh. Naibigay kong gift eh. Wala talaga time na magkaroon ng eh. Kaya yun din naibigay ko. T-shirt lang, t-shirt.
Wala, naiiyak si Kojak.
Thank you, boy. Bulls, bulls.
Okay, happy birthday. Ay, ito regalo ko sa'yo. Mga gamit mo dito.
Ano yan? Ano yan? Akala ko ano ah.
Wala, grabe naman. Nakakatad.
Boy, happy birthday. Wala akong regalo kasi
Ano?
tatahimik na lang ako para sa'yo kay Angge.
Ah, okay.
Okay na yun.
Kasi wala akong regalo.
Ay, bakit?
Tatahimik na lang din ako.
Eh, wala kayo tatahimik. Ano regalo mo sa akin?
Ito daw ang regalo niya sa'yo. Ayan. Ano yung regalo mo? Ano lang?
Ayan, ito. Alam ko marami ka na. Dahil meron ko nang lalagyan ng sapatos, so ito na ilalagay mo.
Wow!
Ayan, para hindi kayo nag-aaway ng kuya mo kasi wala kang ganyang color. And alam ko wala ka pa niyan kasi bagong release daw yan.
Boy!
Ayan, kasi lagi kayo nag-aaway, wala siyang black. Ayan. Happy, happy birthday. Ayan, sana makuha mo lahat ng pangarap mo sa buhay. Yun lang.
Okay, yan yung regalo ko sa'yo, boy. Ano lang to? Tawag. Di ba, niregalo ako na si Ali ng van? Ano ako na si Ali van? Kasi may pangarap kasi si Allen magtayo ng business.
Oh.
Yan. Kaya, okay, pasok na natin yung regalo ko.
Ay, ayan na.
Ayan.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Ito ay makakatulong sa business na gusto mo. Okay, ano mo na? Ano mo na? Sige. Ayan, makakatulong sa business mo.
Yan. Yan, konting puhunan para sa business mo.
Ako na po isasat niyan.
<laughs>
Ako na po isasat niyan mamaya.
Ayan, boy. Kasi di ba, may dun sa atin ang mahirap tayo mamuhunan, 50,000, ayan. Gamitin mo yan, tapos kapag may kailangan ka pa, may kulang ka pa, sagot ko pa lahat yun.
Thank you, kuya.
Miss Angelica Rufo.
Ayun, hello lang. Happy, happy birthday. Yung mga nangyayari sa'yo this past few days, sobrang deserve mo lahat yon kasi ganun din yung pinapakita mong pagmamahal sa akin. Hindi lang sa birthday ko, kundi araw-araw. Kahit hindi ka rin nagpapaalam. Okay lang kahit di ka nagpapaalam. Malaki tiwala ko sa'yo. Kay Kalo lang wala. <laughs> Kay Kalo lang wala. Ayun, unulit ko lang. Sobrang deserve mo lahat ng bagay na meron ka ngayon. And wish ko, sana mas mabuting tao, mas maging mabuting tao ka pa and mas maging blessing ka pa. Hindi lang sa akin, sa amin, and sa iba pang tao. Tapos ayun, sana maging healthy ka pa. Yun lang po. And thank you din po sa mga nagpunta dito tsaka po sa tumulong. Yun lang po. Happy birthday!
Ano lang, yung ano lang, yung dito lang. Kiss na, kiss na, kiss na.
Okay lang, okay lang.
Wala akong bumalik, gago ka! Ba't ka naman
Nadala sa'yo, John.
Ano, siguro yung pagiging isang ina.
Iyak, iyak.
Oh, wala ka ng regalo, umiyak ka pa.
Yung pagiging isang ina, malaking regalo na anak yun. Kasi wala na yung papa mo. So, salamat at nararamdaman ko naman na mahal niyo ako.
Isa andito.
Hindi ko niya yung message sa akin nung yung message sa akin, nagsabi salamat sa mga tao.
Pinapahalagahan. So, enjoy nyo lang. Enjoy nyo lang ang buhay. Sa lahat naman ng bagay, sa lahat ng pagkakataon, talagang mahirap maging perfecto. So, natutuwa ako kasi lumaki kayong mabubuti. At sana maging mabuti pa hanggang sa pagtanda.
Hindi kasama doon.
Kuya, kailangan niya kaya ko tumama.
Yakapin mo, boy, yakapin mo.
Happy birthday!
Oh!
Oh! Oh!
Nakakaiyak talaga yung gano'n nakakaiyak, wala kang regalo. Ikaw yung
Ayun po, alam ko pong ngayong gabi po ay may mga lakad din po kayo at alam ko pong busy din po kayo kaya maraming maraming salamat po sa lahat po nagpunta. <clears throat> Hindi, ayun po, thank you so much po at sa pamilya ko, ayan, thank you po at kay Angge, ayan, thank you. Thank you sa effort at thank you po sa lahat ng tumulong. Maraming maraming salamat po. At yun po, ang isa ko din po pinapasalamatan ay si Lord. Ayan, thank you, thank you so much po dahil another year, another, sana po ay gawin po ako o kami pong pamilya na blessing po para sa ibang tao. At yun lamang po. At syempre po, sa papa ko po, pag-graduate na ako. <laughs> Ayun, magbo-board exam na ako kaya thank you, thank you sa lahat. Thank you po sa lahat. Kasi po, lahat po kada birthday ko, taon-taon, may problema. <laughs> Brown out, bagyo, ayun. Kaya alam po na mga klase ko yan, gano'n. Kaya po, ayan, ngayon. Kahapon po, meron ulit. Pero okay naman po. Kaya thank you so much po. Thank you.